Kain na! Hi cooks! It's another cooking day. Mainit yung mantika, ipa-fry ko muna yung mga patatas. Next natin, saging na saba.
What's that, Monch?
Kaya mo bang hulaan to?
Saba-saba ba yan? Hindi ko alam eh. Wala naman akong alam sa pagkain. Kain.
Wala kang alam sa pagkain, napakatakaw mo nga.
Kain lang ako ng kain, ma.
Hindi mo alam kung anong tawag dito, J P.
Hindi.
Puta, kay babaksak kita.
Eh, ano ba? Ayan?
Oo.
Barbecue. Banana cue pala. Hindi ko nga alam.
Sige na, magbihis ka na doon.
Sa isang munting halaman. Para sa... Ano ba tawag dyan, ma?
Sige. Hulaan mo nga.
Hindi ko alam eh.
Set aside muna natin. Pork. So, naamoy ko na yung ilalim, kaya pwede ko nang haluin. So, iba-browning ko lang yung pork. At dahil pepper is life, habang nagigisa, maglalagay na ako ng pamintang durog. Maganda sana kung meron kayong stock. Kaso wala eh. At syempre yung ating patis. Ayan, pwede na to. So, kaya ko ito ginawa para mas lumabas yung linamnam ng karne. So, isa-set aside ko muna. Hindi talaga ako sa set aside, no? Yung parang ginawa ko sa kanya. <laughs> Sibuyas. Bago masunog ang sibuyas, ilagay ang kamatis. So, pipitpitin ko lang yung kamatis para mas lumabas yung katas. Mas masarap pag makatas. Kahit may kamatis na yan, maglalagay pa rin tayo ng tomato paste. Maganda talagang ginigisa ang tomato paste para mas lumalabas yung natural sweetness. Mawala yung kanyang acid, acidity ng tomato paste. Dahil pepper is life again, pamintang durog. Mm, ang bango. Kapag ganyang naaamoy nyo na yung tomato paste, yung amoy ng luto na siya, yung amoy, amoy McDonald's na. <laughs> Ganun. Babalik ko na yung mga pork.
So, hindi ko na play. Naglagay ako ng two cups of water. Ayan. And then, dito magpapakulo na tayo. Magpapalambot na tayo. Isisimmer lang natin to hanggang sa lumambot yung karne. Ay, hindi fit, pero pwede na to. Check ko lang kung malambot na. Malambot na, pero hindi yung, hindi to yung gusto kong lambot. Gusto mag-add ako ulit ng water. Yan, mga one cup. Malambot na siya, pero kulang pa yung lambot para sa akin. So, isisimmer ko ng another twenty minutes yan. At, bago ko takpan, lalagyan ko muna siya ng pork cube. Dagdag pampalasa. No, hindi to mechado. Yun, pocherong Babsi. In medium heat. Check natin.
Ay, binalot nila?
Hmm, bango naman yun. Natin. Ayun.
Kita ko ba?
Ayun talaga, malambot na siya. Naman. Yun. Okay na. Para malaman ko kung mag-a-adjust ba ako sa luto ko o sa kanya. <laughs> Oh my gosh, ang sarap. Mm. Lalagay ko muna to. Mga, mga patatas. Baguio beans. Mm, so, lagay ko na rin tong pechay. Lalagay ako ng pork and beans. Kita natin ulit. Tikman ko muna ulit bago ko takpan. Para matansya ko yung patis. Sarap. Konting patis na lang. Lang, so tatansyahin ko na lang ito. Ganun. And cover natin. And then simmer natin ito ng another mga three minutes. Pwede na. So, ayan na. Check ko ulit. Hinuli ko talaga itong saging na saba kasi itong saging na saba na nabili namin, medyo hinog na siya. So, nung na-fry, lutong-luto na siya. Kaya, hinuli ko na. So, hahaluin ko na ngayon, mga mi. And then, isisimmer ko lang dito ng another mga two minutes, pwede na. Kung gusto niyo lagyan ng repolyo, pwede rin naman. Mm. Thank you for watching. Spread the love. Bye! I love banana. Kain!